Nagdakan sa usa sa Zamboanga City ang posibilidad nga mahugno sa suba. Ang ilang balay dihang nahugno na ang riprap nga mo'y nagsilbing pundasyon ni ini. Ani ang balitang barangay ni Efren Mamak. Dawgi kabgab ang nakumbayin sa yuta si Laom Nining usakabalay sa balay sa Jumbo Drive, Barangay Giwan, Zamboanga City. Kamatik ng Saba mga liki sa yuta nga ana sa sulod sa mong balay. Kini diay gumikan sa nahugno nga riprap nga naitabon niya lunes matod sa tagiya sa mong balay. Kinsa mihangyo yung nga dili na lang panganlan, bulan sa Julay pa diyang napalgan niya mga crack sa mong riprap. Eh, era, pili lang katera yung ayuda, sir, na siya gats action. Mientras chene pa po soul, chene pa kami ko, hope. Kasi si man ulan este, man collapse este. Ang mong riprap nga naguba, nahimusab nga agianan sa mga residente nga mga labay. Eh, tatimbladimito sir. Matod sa barangay, posibleng nga humok ang pundasyon sa maong riprap gumikan sa gipaygayong dredging operation kaniadto. Amo kalaluno del cause dela del uh, de yan collapse el diadong riprap the time of uh, akal channel the DPWH no. Although yan the visibly possible no ma'o ustedes man uh, dredging akit banda na site on the kinya daan existing riprap. Inoon gilayon kining gisusi sa mga personahe sa City Engineers Office human makadawat og report gikan sa mong barangay. Laumang magmuntar sila og sheet file lakip mga sandbag isip temporary solution samtang ginapaabot pa ang budget alang sa pagrepair ni ini. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.